Welcome po sa sa ano, ano to?
Sa hanging.
Ay, ano ba to? Madali lang ba tumawid dito?
Oo, sobrang dali. Okay.
Una na.
Okay.
Ah, sige.
Sige, sige, mauna ka na.
Ganito kumama.
<laughs>
Uy, ang tawag dito? Ang tawag dito?
Wag naman kasi.
Ang tawag dito? Ang tawag dito?
Sobrang nakakatakot.
Doon ka sa unahan, doon ka sa unahan ka. Ano? Doon ka.
Sabay na mga demonyo.
Okay, one, two, go. La la la.
Wait, kaya paikot-ikot. Happy, happy.
One, two.
Two, three.
Oh, hindi ang picture. Recorder to.
One, two, three, go, tara!
Recorder.
La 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 la.
La la la. Ano po masasabi ninyo dahil sa pagtalon nyo?
Masaya naman. La
Kayo, ano masasabi niyo sa pagtalon nyo?
la
Ikaw, ikaw, babat hindi ka natalon?
la la la.
Ha? Di ba masayang tumalon, di ba?
Okay, gewang.
Buka, buka.
Gewang, gewang!
Uy, tama na kasi nakakatakot na talaga eh. Ala, naiwan na tayo ng...
Gewang, gewang!
<laughs>
Oy, tama na da!
Tama na! Patrick!
Hilong-hilo ka after nito.
La la la.
Ayan, nahuli. Pagtalon-talon.